Ito naman po muli ang Tinig Mula Silangan. So, pag-uusapan ulit natin yung uh, about sa Bible, about sa ating uh, kaligtasan. So, may tanong dito, ano? Ang Diyos ba ay makapangyarihan sa lahat o ang tao ba ay may malayang pagpapasya? Ano? So, ito po ang sagot ng Tinig Mula Silangan. Kapag pinag-uusapan ang tungkol sa malayang pagpapasya o free will, agad sumasagi sa ating isipan ang tungkol sa kaligtasan. Nais nating malaman kung sino ba talaga ang kumukontrol o may hawak ng ating walang hanggang hantungan, no? Sa bawat pagtalakay tungkol sa malayang pagpapasya, kailangan muna nating maunawaan ang kalikasan ng tao, sapagkat siya ay nagpapasya ayon sa kanyang kalikasan. Ang isang bilanggo ay may kalayaang kumilos o gumalaw sa loob ng kanyang selda. Ngunit siya ay sa loob lamang ng selda maaaring kumilos. Naisin man niyang gawin ang kanyang nais kahit sa labas ng bilangguan ay hindi niya ito magagawa dahil may pader na humahadlang sa kanya. Ganito ang kalagayan ng lahat ng tao dahil sa kasalanan. Ang tao ay nakabilanggo sa selda ng pagkasira at kasamaang tatag tinatanggap hanggang sa ka, kaibuturan ng kanyang pagkatao. Lahat ng bahagi ng tao ay nakagapos sa kasalanan. Ang ating katawan, ang ating isip, at ang ating mga pagpapasya. Sinasabi sa Jere- Jeremias seventeen nine, ang kahalagahan ng puso ng tao. Ito ay mandaraya at walang katulad ang kasamaan sa ating natural at hindi binagong kahalagahan. Ang ating pag-iisip ay makalaman at hindi espiritual. Ang pagsunod sa hilig ng laman ay naghahatid sa kamatayan. Ngunit ang pagsunod sa Espiritu ay nagdudulot ng buhay at kapayapaan. Kaya nga, kapag itinutuon ng tao ang kanyang pag-iisip sa mga hilig ng laman, siya ay naging kaaway ng Diyos, sapagkat hindi siya nagpapasakop sa batas ng Diyos at sadyang hindi niya ito magawa. Roma eight, six to seven. Nakasaad sa mga talatang ito na tayo ay mga kaaway ng Diyos bago pa tayo mailigtas. Hindi tayo nagpapasakop sa Diyos at sa kanyang mga tuntunin o kautusan dahil hindi natin kaya. Malinaw ang sinasabi ng Biblia na sa kanyang likas na kalagayan, ang tao ay walang kakayahang magpasya upang piliin kung ano ang mabuti at banal. Sa madaling salita, tayo ay walang kakayahang magpasya upang piliin ang Diyos. Ang ating pagpapasya ay nakasalalay lamang sa ating kalikasan, katulad ng isang bilanggo na sa loob lamang ng selda maaaring kumilos.